Joke lang.
Mababa na po. Yan.
Oh my God.
Ilog.
Uy, alalayan nyo yan, ha?
Doon, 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 doon. Hindi kay nanay, yung kay nanay kamo.
Yung kay nanay. Alin ba yung kay nanay dyan?
Yun yung nasa unahan na ano.
Nandun po yung aking tricycle sa taas eh. <laughs> Alin ba yung kubo? Aba, dami palang kubo eh.
Saan tayo ano?
Saan ba ang inyong gusto?
Doon sa taas.
Doon sa unahan. Ayun, ayun po. Ayun sa unahan, kanino yun? Ah, hindi. Doon tayo sa side nyo.
Ayan,
Ano? Gusto mo doon sa gilid, oh.
oo, may lulutuin po eh.
Oo, may lulutuin po.
Oh, doon tayo sa Malilom. Ah, tingnan mo, mga dito na naglalaba, oh. Ayaw na nila sa Nawasa.
Dito ano, dito.
Sa ilog na lang maglalaba ang mga, ano, mga taga rito. Ayan. Doon na lang po kami, Ate.
Malalim ang tubig dito, Bona. Maganda dito.
Ha?
Mas malalim ang tubig dito, maganda.
Ano din?
Hindi ka malunod.
Dito malunod.
Ayan, pagluluto.
Dito wala buhaya. Doon sa kabila meron.
Doon tayo sa walang buhaya. Baka may buhaya din eh. <laughs> Dahil cottage mga idol, oh. Oh, ha? Ayan pa. Ayan pa. Oh. Sa din sa mga taga-bukid, oh. Tignan mo, doon na naglalaba mga idol, oh. Oh, di ba? Yan mga paliligo natin. Ilog naman tayo kahapon sa dagat. Alright. Wawa po. Good morning. Good morning, good morning. Tayo po muna yung mag-iilog. Kahapon dagat mga idol, ngayon ilog naman. Todo relax tayo ngayon mga kaboyong. Kahapon eh, kahapon dagat, ngayon ilog oh. Oh. Alright, sa ilog muna tayo. Ano naman, sarap. Good morning, good morning, good morning.
Ilog time, ilog time. Sarap mga idol, oh. Ganda ng ano ng ilog talaga. Oh, ha? Yan, oh. Yan, yun yung aming cottage mga kaboyong, oh. Yan. Oh, di ba? Pagka magiinom ka, nasa ilalim mo lang din ang ang tubig, ilulublob mo na lang ang sarili mo diyan, pwede na. <laughs> Oh, di ba? Oh. Yung mga paliligo, kahapon dagat, white sand, ngayon ilog naman. Lilibutin natin ang mga paliguan. Alright. Yun. Ito muna tayo mga idol. Ilog time. Alright. Magluluto din tayo doon sa may gilid. Meron din doon ano eh. Meron doon mga lutuan. Doon din tayo magluluto sa gilid. Gilid-gilid na lang yan, para-paraan na lang yan mga kaboyong. O, di ba? Okay. Luluto muna tayo ng ating uh, ano naman lulutuin din eh. Alright.
Lobat.
Isang agos. Tayo mag-iihaw doon. Tayo mag-iihaw ng mga pagkain.
Kailangan mataas pa kayo.
Yan po, mga alak.
Yan na. Ang laki mo. Kanya.
May naglalaba doon, oh. Maliligo ka na. Tapos maglaba, pwede ka na maligo. Ayan, di ba? Hindi, galing ba ni ninyo? Naglalaba, oh. Malilom nga naman. Tapos diretso na siya paliligo.
Hindi, hindi rito yung nilalabadan, no?
Dito yun.
Hindi, meron sila pinaka parang first, eh.
Doon, sa baba.
Hindi. Ba yun, eh.
Yung parang ano, yung naagos din yung ano.
Hindi. Oo.
Anong kapara problema maglaba?
Ang nawasa, naubusan ng tubig, walang tulo dito sa ilog, oh. Pwede, pwede ka na sa... Ayan, naglalaba yung dalawa, oh. Kapatid, oh. Ayun. Yung problema sa tubig. Kung ang gripo, walang tulo dito, hindi naman hindi ka magka, ano, diretso na banlaw. Dire-diretso na banlaw. Yung pa isa, oh, nagdala pa ng labahan. Nakasako na, oh. To, ayan na, labahan. Brother. Ayun, labahan din, ayun, oh. Dala na sako, sako-sako ng labahan. Pwede, pwede pa ito magdala ka ng ano, ano, washing, ano. Mahabang wire mo. Dala ka ng washing machine, dito ka na mag-ano. Hindi ba chinarge yan? Ay, ba't pa? Dinala pa, iwanan na dito yan. Hmm, meron pa rin dun mga idol, oh. Oh, di ba? Sarap sa ilog, malamig ang tubig mga idol. Lamig ng tubig. Yung mga kalabaw nandoon sa unahan, tapos kami maliligo dito. <laughs> Dami doon kalabaw, mga baka pinaliliguan, tapos dito kami maliligo. <laughs> O, di ba? Ayan, mga paliguan. Uh, tapos doon, daanan ng tricycle sa taas, mga kaboyong. Ayan, may mga tricycle, mga truck. Yun, di ba? Ilog pa. Sawa sa tubig. Yung pinalo-palo na, mga idol. Oh. Oh. Usong-uso pa rin sa bukid yung papalo talaga, oh. Ayan, oh. Oh, pinalo na. Oh, di ba? Kailangan malalakas ang iyong braso rito. Para pag pinalo ang damit, tanggal ang mga dumi. Tanggal ang libag mo dyan, oh. Isang palo lang sa ulo mo dyan, <laughs> tali ka dyan. Oh. Kaya yung mga taga-bukid na mag-aasa, yung mga taga-bayan, mag-aasawa ng taga-bukid, dito kayo maglalaba, papaluin din kayo niyan, oh. Oh, papalo ang ginagawa. Usong-uso pa rin pala rito. Ayan na, oh. Ayan na, papaluin na nining. Pak, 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 pak. Oh, pinalo na. Papalo na yan, oh. Galit na galit na yung bata, oh. Galit na yung bata.
Wala yun. Kayo mga dumi kayo ha. Oh, oh, pinalo na. Pak, pak, pak. Tanggal ang dumi. Galit na galit. Sira na ang pantalon niyan, Neng.
Ah?
Neng.
Tara, ball.
Magagis tayo ng uh, kawayan mga idol. Tingnan natin kung may mahuhuli tayong isda.
Ano, ano, dali. Tulungan niya kumuha ng gatong. Dali, mag ano tayo.
Tagaluto. Oh. Tagaluto. Tagaluto. Tayo ng kawayan.
Uy, na tuyo.
Meron ng kawayan dito. Tingnan natin kung meron tayong mahuling isda dito sa ilog na ito. Mangangawil na. <laughs> Mangangawil. Wala rin tayong gatong mga idol. Hanap tayo muna ng gatong natin. Ulit lang tayo mga kaboyo ng mga kawayan. Dagdag natin doon sa panggatong natin. Magandaan dito eh. Pag medyo nauubusan ka na ng ng ano, yung mga ganito mga idol, oh. Madingas yan, oh. Oh. Madingas to. Basta mga gantong kahoy. Oh. Mamumulot ka lang. Para-paraan lang yan mga kaboyong. Mga idol. Para-paraan lang yan eh. Yan. Para-paraan tayo, mangunguha tayo ng gatong. Ang dami dito eh. Manlilimot ka lang pagka wala ka ng panggatong. Kahit maliliit lang yan mga idol, may bagay yan. Pagka wala ka na talagang makuhang gatong, ay uling, mamumulot ka na lamang. Ayan, mga kawayan ng mga ganito. Madingas yan mga idol. Madingas yung mga gantong kawayan eh. Tuyo na kasi yan mga kaboyong, tuyo na pagka ganyan. Tuyong-tuyo na yan. Oh, ayan, mahaba. Putol-putulin nila. Putol-putulin na lang natin yan.
Di ka ba't puro basag ang binili mo?
Hindi ah.
Mas mura yung basag eh.
Hindi.
Basag siya, oh, ang dami.
Bago talaga yung naglagay na yun.
Ay, ginano niya lang.
Ah. Oh, ang ganda no. Hanggang sa baba yan ano.
Scrambled egg. Scramble pa ba matatawag?
Wow.
<laughs> Sunny side up.
Wala nang ano. Wala na tayong plastic pala.
Mm.
Wala nang plastic sa akin.
Dito lang, Jay, oh. Lagay mo rito.
Wala.
Sabi ko, ano pa madukot mo dyan, huy. Dukot ka na dukot. <laughs>
Para mabawasan ang basura doon.
Parang battery.
Ano ba to? Tubo.
Oo.
Luluto muna tayo. Yung tubig niyan galing din sa ilog.
Hindi. Galing yan dun, pinakuha namin yan.
Ay, hindi daw.
React siya agad.
Nagre-react agad. Hindi daw mga
May naglalaba eh.
Bubula lang. Pag ininom mo yan, bubula bibig mo.
Bula.
galing ilog din yan, kaya maganda.
<chuckles>
Bumabagsak na ang kaluhan.
Eh, nasaan yung mga noodles? Ay, ito.
Ito na lang, cola.
Para-paraan lang yan. Gatong na tayo mga idol. Hmm, are, gatong oh.
Nakakaiyak.
Gatong, gatong.
Gatong eh. Lagyan mo rin gatong yung isa, boy, para lumakas yung kay Donna.
Walang pakialam dyan sa inyo niluluto.
<laughs>
Okay lang to, ganito.
Lagyan ko ng gatong, bahala ka dyan.
Hello, Jenny!
Huwag yun, be. Masyado maasim.
Na-charge di ko? Na-charge?
Pa, yung ano?
Speaker.
Yung alam eh.
Di ko na-charge?
Hindi pa, naghanap pa si J R kung pwede mag-charge sa
Tapos na tayo sa ilog. Ayan mga idol, kararating lang natin. Galing tayo sa ilog. Silip na si Ian, oh. Yan na. Tapos na. Kabiyahe na. Naihatid na natin ang ating mga bisita. Second day. Second day natin, dagat, white sand, tapos nag, nag-ilog naman. Ha? Ay, ano nang asawa ko yon? Mga kababata niya yun, wala naman akong bayad doon. Saan ba? Sa Tali Beach? Lumalim. Binigyan ko ng limandaan lang yun. Yan, yung, yung, yung isa kasi magta-tricycle mga idol ay ano, inihatid kami, inihatid kami doon tapos uh, nagpasundo rin, binigyan ko na ng five hundred pesos. Sa akin wala, hindi ako, hindi talaga ako tumatanggap ng mga ano eh, yung bayad sa akin mga kaboyong. Kumbaga yakag, yakag lang, pero okay lang. Okay lang yun. Kaya tumuwi na yung ating mga bisita kanina. Alright, thank you.